Wow!
Pagmamayabang pa ba?
<laughs> Wow!
Di ba naka-LV na wa?
Bakit? Ano yun?
Gago yung motor ko, tanga.
Ano? Ayun oh.
Di ko pinagtitripan, no? Bisaya tayo yun eh. So, ginagawa niya. Kinakabit.
Bisaya yan, robot.
Hoy! Tignan mo ginawa sa motor ko. Wala akong pakialam mo. Tangina mo, tignan mo.
<laughs>
Mukha ba ako nagaganyan? Tingin mo, tuwan-tuwa na naman mga Bisaya niyan. Tama pati ikaw, tinatawanan mo ako. Huwag niyo natawanan ng mga video. Tignan mo ginawa sa motor ko. Oh, tingin mo, Hello Kitty. So what's up guys, ngayong araw, napakahalaga nito. Yung kuya ko kasi guys, magbe-birthday na.
Ayun, ano naman ang regalo mo sa akin?
Eh, G, nirentahan ko to isang linggo para sa'yo.
Isang linggo?
Isang linggo ka magbe-birthday, G. Anong gusto mong handa?
Sigurado ka, ikaw na bahala.
Anong gusto mong handa?
Basta wala akong babayaran dyan, mamaya.
Wala, G.
Mamaya na naman kumuya ka sa akin eh, kuya.
G, kaya na, paldo na tayo. Alam mo naman yan. Oh, di ba?
Mismo, dapat makatikim man lang ako sa bulsa ng kapatid ko.
Siyempre, tama yan. Siyempre, kapatid mo ako, G. Makapal yung ano natin, makapal pera natin, G.
Asan? Asan, asan?
Siyempre, di na natin kailangan pagmamayabang pa ba?
Wow! <laughs> Wow!
Di ba naka-LV na wa?
Bakit? Ano yun?
Gago yung motor ko, tanga.
Ano yun? Ha? Asan?
Gago, yun.
Asan ba?
Ay mo, kukunin natin. Tara dito.
La, oo nga. Ano? Ayun oh.
Di ko pinagtitripan, no? Bisaya tayo yun eh. So,
Puntahan natin.
ito, Bisaya ata ito eh.
Gusto mo, dahan-dahan lang tayo ha. Dahan-dahan lang.
Huliin ko yan, tingnan mo.
Oh, sige, sige, sige. Basta dahan-dahan lang tayo.
Ka. Yung ginagawa niya. May kinakabit. Gago mo kinakabit.
Gusto mo, tara na. Puntahan natin.
Gago. Ano kinakabit yan? Yung ina mo, kinakabitan na sticker.
Bisaya yan, robot.
Hoy! Gago ba? Ginagawa mo dyan, te?
Maglalagay ako ng sticker, bakit?
Lalagyan mo ng sticker.
Bakit sa'yo ba to?
Oo, motor ko to eh. Bakit tinano mo?
Motor. Di ka naman mukhang may-ari nito eh.
Hindi mo ako may-ari, nakaginto nga ako, naka-Rolex ako, tas sasabihin mo, di ako may-ari niyan. Di mo ba ako kilala?
Malay mo, ninakaw mo yan. Bakit?
Oh, ba't tinanakawin niya? Di mo ba ako kilala?
Bakit? Sino ka ba?
Ako pinakasikat na motovlogger dito.
Bakit ko?
Ang ito, parang sinasagot-sagot ako ng ano eh.
Taray. Kaya nga eh.
Pero ang ganda.
Ba't ang taray? Kausapin mo.
Ganda niya. Ganda siya.
Kausapin mo.
Te, ano ba, may problema ka ba sa akin?
Wala, bakit? Problema mo.
Nilagyan mo naman ng sticker na pink, hindi naman pang ano yan eh.
Mas bagay nga eh.
Tapos bagay, inan to. Ano mo ginawa sa motor ko? Di ko mo ginawa sa motor ko. Di pa talaga nakakalis eh.
Kaya nga.
Di ka ba naniniwala na sa akin yan? Ha? Pinadalaan ng mga Bisaya, no? Yung motor ko.
Ano ito? Ikaw nga yung mukhang bad sa atin eh.
Badyo, kupal to, ba? Natawag mo badyo?
Ang anong Bisaya dyan? Sumbong ko sa nanay.
La.
Gago, susubukan ko sa akin.
Ba't magsusumbong sa nanay yun? La. Ang dami mong problema sa babae.
Gago, akala ko lala.
Energy, gago. Tignan mo ginawa sa motor ko. Wala pang pakialam mo. Ang ina, nilagyan ng mga Hello Kitty ko.
<laughs>
Mababa mo nag Hello Kitty.
Ang kulit pa nun, tapos ang lakas pa mang asar.
Lakas nga mga sir, gago mukha daw ang badyaw.
Ang lakas mang asar. <laughs>
Feel ko kilala ako niyan.
Oo.
Feel ko kilala ako niyan.
Mapapanood yun, mapapanood nito.
Kinukupal ako niyan.
Mismo. Tingin ko nga rin, tingin ko talaga.
Tingin na.
Tara, alis na tayo dito.
Parang itong babae na to eh. Guys, comment nga kayo kung gusto nyong makita pa yung babae na yun. Ano, hanapin ko yun. Okay, comment kayo dyan guys. Pabutin nyo to 5K react. Hanapin ko yung babae na yun. Kumprontahin ko yun. Ayun na yun eh. Kaya huwag nyo natawa ng mga video. Tignan nyo ginawa sa motor ko. Oh, tingin mo, Hello Kitty. Puro pink.
<laughs> Grabe.
Mukha ba ako nagaganyan? Tingin na tuwan-tuwa na naman mga Bisaya niyan. Tama pati ikaw, tinatawanan mo ako.
<laughs> Tingnan mo naman kasi.
Ang ano, pinuno ng ano.
Bagay sa itsura.
Di ba natatanggal basta-basta dito? Ako na yung matanggal oh.
<laughs>
Tingin na naman. Tatawanan mo pa, tulungan mo ako. Tanggalin natin to.
Bala ka dyan, bala ka dyan.